So ngayon mga pangga, another day, another kayod na naman yung single mom nyo dito sa Norway. So ngayon nandito na tayo sa city. Uh, kararating lang natin kung nakikita nyo, nandito na ako sa city. Kararating ko lang, uh, nag-take ng bus from home to city. Tapos mag-wait po ako ng fifteen minutes sa bus. Kaya ang iniisip ko, maginaw kasi at hindi ako nakapag-coffee sa bahay. Papasok tayo dyan sa seven eleven. So pasok tayo ngayon sa seven eleven. Yan po yung seven eleven dito. Tapos yung isa, Deli de Loca. Deli de Loca. So yan po. Bili lang tayo ng coffee at punta na din tayo sa bus stop. Maghintay lang tayo. Yan. Tapos cappuccino na lang tayo.
Maliit lang coffee lang yung kailangan ko kasi pangpagising lang talaga ng morning ko kasi hindi ako nakapag-coffee sa bahay.
Cappuccino po yung binili natin. Tapos, yan, yan lang. Hindi na ako bibili ng pagkain.
Normally, nagdadala talaga ako ng pagkain at coffee, but today talagang napagod na akong gumawa. Ang kadahilanan kung bakit hindi ako nakagawa at hindi ako nakadala ng coffee from home, yung coffee cup ko, hindi ko nahugasan ng dalawang araw at napanisan siya. Kaya nung paalis na ako, magawa sana ako ng coffee mabilisan. Kaso nga lang, yung coffee cup ko, kailangan ko pang hugasan. Kasi napanisan siya nung isang araw. Kaya ang nangyari, hindi na ako nakagawa ng coffee. Bahala na, basta hindi ako malate sa bus. Yun po yung importante kasi nako, pag malate ako sa bus, late din ako sa trabaho.
Hindi talaga nagkasya.
Hate ko pa naman malate sa trabaho. Alam nyo yan guys, diba? Nakwento ko yan sa mga nakaraang video ko.
So ngayon, tapos na tayo sa seven eleven. Nandito na yung coffee natin. Yan. So yung bus natin nandyan na din. Sobrang hapsay ba yung morning dito. Sobrang rolly talaga. Muntik na akong nasagasaan kaya tumakbo ako. <laughs> May bus dumaan sa likod ko. Yan. Sobrang ano, yan, tingnan nyo. Ganito yung Christmas dito sa Norway. Wala talagang ka ano, ka ano-ano, ka ano-ano, kaamoy-amoy. Yan, yan lang yung decor nila. Wala talaga silang ibang decor dito. Yan lang. Yan. Sa Pilipinas, ang ganda na ng Christmas. Ng mga decor, pero dito wala. Ganyan lang talaga. Wala ka talagang makikitang decor kung ano-ano. Yan.
Ito talaga, every year nila ito ginagawa, yung pagde-decor dyan between sa dalawang building, dalawang mall center. Pero ganyan lang din, wala talaga iba silang design o ganyan lang talaga yan lagi.
So ngayon mga pangga, nandito na ako sa bus, papunta sa trabaho, from city to work na bus. Alam niyo ba mga pangga, na pag sa bus ako, hindi ako gumagamit ng cellphone, like manood ako sa TikTok, sa Facebook, or kung ano, hindi ako makapag-engage, hindi ako makapanood ng mga video. Alam niyo ba kung bakit? It's because nahihilo ako. Sasakit yung ulo ko, yung tiyan, yung buong katawan ko, kaya hindi ako makapag-engage sa inyong lahat while nasa bus ako, pahinga yung cellphone ko, pahinga din yung katawan ko. Kaya pag available ako sa trabaho, pag free ako or nasa bahay ako in the weekend, yun lang talaga ako makapag-Facebook. Kaya mahirapan ako, nahirapan talaga ako. Kaya yun, laging sawi sa weekly challenge. <laughs> So thank you nga pala mga pangga sa panonood nyo sa mga video ko. Maraming maraming salamat, lalong-lalo na po sa mga solid supporters ko. Salamat ng marami.